Okay.
Okay.
Ganito gagawin mo.
Okay.
Meron akong dalawang itlog dito, ha? Ang gagawin mo lang, pipiliin mo lang kung ano yung luto dyan saka hilaw.
Oo.
Ngayon, pag nakuha mo yung luto, meron kang 200 pesos. Pero pag nakuha mo yung hilaw, meron kang 100 pesos pag nakuha mo yung hilaw.
100 lang. Okay. Ay, Diyos ko, ano kali yung bukol dito dalawang yan. Ang mo. Hayop.
Oh.
O, sige na. Ay.
Pero yung hilaw na makukuha mo, yung kahit luto o hilaw ang makukuha mo itlog dyan, pupukpok ko sa ulo mo.
Okay.
Ano?
Ah, ito.
Okay, sige.
Teka nga.
Ah. Oh, teka teka.
Oo, teka nga.
Huwag mong hawakan. Huwag mong hawakan. Basta kung ano yung dadamputin mo,
Ay, sige. Ay, hilot, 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 Tingnan mo, tutukan
iabot mo lang sa akin.
Pero to, tuturo lang,
mo ako.
Oh.
tuturo, tuturo.
Okay.
Turo mo lang kung ano yung makukuha mo.
Oo. Ito!
Alin dyan?
Ito!
Kaliwa kanan.
Ito!
Eto.
Oo.
Eto na.
Oo, yan na.
Eh!
Ito na.
Oo, okay. Ah, ah.
Si- Sure ka? Pwede ka pa magpalit. May chance ka pa magpalit. <laughs> Alin yung, alin yung luto dyan?
Teka nga kasi, ayaw mo kasi ipahawak eh.
Sinarga ni Daddy pag...
Hindi. Nakikita mo naman eh, oh. Oh.
Ay, ganun ba?
Hindi nga, oh. Pumili.
Ito!
Eto.
Ah, Teka, ito, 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 ito.
Oh, sure ka na.
Teka lang, teka lang. Teka, paano ba yung luto ng dalawang itong pa to? Ay, ito, ito. Ito, ito, ito.
Eto to.
Again.
Lu- Sure ka na.
Oo, sure na ako.
Ah, game ka na.
Oo, game na. Pupukpok ko agad.
Siyempre!
Hindi nga.
Ay, Diyos ko, dahan-dahan lang ba?
Basta dum basta dumiretso ka lang, tataga mo lang yung noo mo.
Ay, puta na ito. Sa katata na uno ko.
Hindi. Malambot naman to eh.
Putang ina mo.
oh.
Ako dati.
Ha?
Ako. Ako na.
Di ba ipupukpok mo agad?
Hindi, malambot naman to eh. Handa ka na ba maligo?
Bukol ka dyan, dati.
Baka bukol yan, baka.
Hindi. Malambot yung balat nito.
Putang ina. Oh, go!
Oo.
Ah, sige! Eh, pagluto.
Bukol.
Eh, paano yan?
Bukol.
Oh, game.
Okay.
Ready?
Okay.
Lalaki na ako.
Oh, lalaki ako.
Ma mga kababayan, ito yung napili niyang itlog.
Oh. Ay, ano?
Itlog challenge sa mukha niya. Okay, tatabi ko na to ha.
Ah, sige, tabi mo na.
Yeah.
No, ito. Baka parehong, baka parehong kanyan.
Oh, ready?
Go! Teka, sige. Huwag naman malakas, bakla.
Oh. Pag hilaw ang nakuha mo, meron ka 100 pesos.
Mahina lang. Oo. Oo.
Pero pag ito luto, meron ka 200 pesos.
Oo. Oo, eh, pero, oo. Ah, sige, go.
Itlog challenge mga kababayan.
Sige.
Itlog sa muka. Itlog sa muka.
Okay, go.
Itlog challenge mga kababayan.
Oh, sige.
Itlog sa muka.
Sabi ko sa'yo eh.
Sabi ko sa isa. Palit lang, palit.
Angat! Daddy! Angat! Dapat pala tinanggal mo yung damit mo muna. Daddy, dapat pala tinanggal mo muna.
Oo. Hayop! Putang ina. Sana iyo talaga yan ah. Ah,
Pinalit ka eh, nagpalit ka eh.
ah, puta
Hindi kasi malinaw mata niyan, hindi malinaw ang mata.
Ah, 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 ah.
Maliwanag yung kanina, kitang-kita.
Ha?
Nakita ko na kanina yun eh.
Pag ano, na, nasikatan ng araw.
Ilaw.
Ilaw yun na.
Oh.
Ah, premyo ko bakit? Oh. Kala niyo hindi ako nag-aawa. Ano bigat?
1,000.
Sana all.
Dali lang. Dali lang sa pera po. Ang dami.
Oh.
Oh. Thank you. Hi, I'm, I winner.
Ah, ano?
Thank you sa nagpalaro na kay Kuya Edwin. Salamat po.